Manalangin tayo. Siyang naghahangad ng pagkukok ng kataas-taasan at nananatili sa kalingan niyong mga pangyarihan. sa kanyang Panginoon, Moog katahanan, kawang aking Diyos, ang Dios na tanging pinagkatiwalaan. Ika'y liligtas niya sa panganib sa umang nabitag at kahit anumang mabigat na sabot, di ka magdarana. Lulukuban niya sa lilim ng kanyang malabay na pakpak. Sa niya ay natitiyak mo na ikaw ay ligtas. Iingatan niya at ipagsasanggalan pagkat siya ay tapat. Pagsapit ng gabi, di ka matatakot sa anumang bangay maging sa gagawing bigla ang paglusog o ng araw. Ni sa ano pa mang darating na salot pagkagat ng dilim, di ka matatakot sa kasamaan mang araw kung dumating. Kahit na mabuwal sa iyo harapan ang sanlibong tao, sa iyong paligid ang bilang ng patay maging sampung libo. Di ka matatakot at natitiyak mo di ka maana. Ika'y nang mamasid at sa panunood inyong mamamasdana. Yaong masasama ay makikita mong pinarurusahan. Sapagkat pagkat Yahweh ang iyong ginawang tagapagsanggalang at ang pinili mong mag-iingat sa iyong kataas sa Di mo aaboting kay mapahama at walang daratala. Kahit anong kuring mga paghihirap sa iyong tahanan, susubuyin niya ang maraming anghel. Silang susubaybay, kahit sandako ikaw makaroon, iyak na iingatan. Sa kanilang palad ay tatayo ka sa silang magtataas. Nang hindi masaktan ang mga pamo sa batong matalas. Kahit ang tapakan mo ay mga liyon, o ahas na mabagpapit, di ka maaalat -ano, sa mga serpiente at liyong mababangit. Ang sabi ng Diyos, aking iniligtas ang tapat sa akin at iingatan ko ang sino mang tao kung kikilagin. Pag sila'y tumawag, lagi handa ako na sila'y pakinggan. Aking sasamahan at kung may hilahil ay sasakuluhan. Aking iniligtas at ang bawat isa ay pararangalan. Sila'y bibigyan ko at gagantong palaan ng mahabang buhay at nakasitiyak na ng tatamuhin nila'y kaligtasan.